Hello, good morning, guys. Yan, dito ako sa palyahan na bilog, guys. Yan, nangunguha ako ng ampalaya. Yan. So, yan, ang tawagin ni ampalayang ligaw, pero ito ay nagugulay. Napakasarap nito na ampalaya kaysa sa ampalaya na mariguso. Ito ay ampalayang bilog. So, yan, guys. Tingnan niyo, guys. Yan. So, ito yung kasama ko, oh, guys. So, yan ang pamangkin ko, nangunguha na yan. Ayan. Ayan, guys. So, guys, iba nito ang palayahan yan. Napapansin nyo, guys. Yan. So, tawagin ampalayang bilog na ampalayang gala sa ibang lugar na hindi pinapansin ng ibang lugar. So yan, guys, tingin-tingin tayo din ng ampalayang bilog. So masarap ito, gamot sa mga, lalo sa mga diabetes. Yan. Hindi ko na pinipili kahit anong laki, oh, kahit maliit, guys. Ang daming bunga, guys. Good morning sa inyong lahat. Lahat masarap ito sa mga itlog, tapos ginataan. Yan. Dami, guys, na ampalaya. So hanggang doon. Eh, mga may makikita kayong ganito ampalaya sa mga damuhan kahit saan. Basta ganito yung tsura, guys. Yan, mayroong malaki naman dito. Ayan, kasi hindi ko na pinipili at may makita akong maliit. Dahil masarap yung pati yung mga ganito maliliit eh. Hindi siya matigas ang buto. Yan. Ayan, guys, oh. Hindi na nga, 1 kilo na rin, hindi madami na agad, guys. Lalo na pag, guys, taga-ampalayahan talaga mismo. At kadami. Kaya may nakuha, sako-sakong ampalaya. Nga, guys, ay nananakaw pa ng iba dati. Nung kasagsagan ng karamihan ng aming tanim ganito. Ito naman is, guys, eh, hindi na kailangan kusa itanim. Ba't eh, kusa na lang nasibol to kahit saan lugar. Ito nga lang eh, guys, eh, hindi pinapansin ng iba. Siyempre, akala nga ay damo lang.
Alang eh, simpleng damo lang guys. Ito ay masustansya guys na ampalaya. Napakasarap nito guys na panggulay sa mga gata, adobo, yan, panilaga, kung tawagin eh, nilabon ko sa iba. Basta dito sa bukid guys, di na kayo mahirapan maghanap ng mga gulayin. Basta't lalo na mayroong mga ganitong sumisibol na ampalaya. Ay, sadya naman. May gulayin na kayo. May makakain na kayo. Masustansya pa guys. Sariwa-sariwa pa. Yan. Kaya pag may nakita ko guys na ganitong klaseng ampalaya, yung mga ganitong bilog, yan, eh, inyo nang kunin. Huwag nyo nang patagalin pa. At ito yung napakasarap na gulay kung mauhan. Yung iba kasi napapaitan kasi hindi sila kumakain ng mga masustansya na gulay. Pero ito, yung mga lalo't sa mga kulang sa mga dugo. Mga kulang sa dugo, yan. Ito yung kainin nyo lang guys, yung mga ganito. Yung mga kulang ang mga yung pula ang dugo nyo. Mga diabetes, o kaya yan. Yung igamot nyo. Nakagamot na ng diabetes. May gulay pa kayo nakakain. Masustansya pa. Dito eh talagang pag hindi ka agad nanguhat, tinanghali ka guys. Naku. Sa nyo wala na kayong makukuha. Yan oh. Talaga dito eh. Mga timba-timba na ang dinadala. Hindi yung sasabihin mong plastic lang ang dala dito guys. Hindi. Guys oh. Yan, hahaluwatin ko yan guys. Yan.
Guys, good morning sa inyo lahat. Sa mga walang pambili ng gamot, sa mga kulang sa dugo or may diabetes. Yan. Maghanap lang ko yung ampalayang gala. Tawag dito sa ampalayang bilog sa Batangas. Yan, ampalayang gala yan. Yan, yan lang hanapin nyo guys at inyong kainin. May gulay na yan. Ang daming gulay. Oh. Sa mga gusto maghanap guys ng at wala kayong pambili ng mga gamot sa inyong katawan. Yan. Pinakamagandang gamot ito sa mga kulang sa dugo. Yan. Bumili na. Maghanap lang kayo guys yung ganito sa mga tabindaan. Yan. Ito yung gamot sa mga diabetes at saka sa mga kulang sa dugo. Yan guys. Dami guys oh. Sobrang dami. Pawisan na guys dito. Tiyaga-tiyaga. Buti hindi mainit siya ng panahon at kaganda ng panahon ngayon. So yan, panguha ko ng ampalaya na gala kung tawagin. Pero ampalayang bilog to guys, ang tawag dito sa amin sa Batangas. Yan, sa mga gusto ng gamot na wala kang pambili sa mga gamot ng diabetes o kaya kulang sa dugo, ito mabisang gamot. Yan. May gulay na, may gamot pa. Oh. Hanapin nyo guys, hindi na kayo mamroblema na pambili ng gamot. Eh, tingnan nyo naman guys, mayroon pang dayo din ay ng mga taga Barangay Lumbangan, Duway, Batangas. Ay sobrang ako naman dami nakukuha din ay. Tingnan nyo naman akin. Oh.
Ako pa, madadali nga.
Ang dami na, oh.
Aaway ang mga may-ari ng lupa ay amuhon eh gumagala ay di ni nakita ko'y ari eh, oh. At tabunan ng dahon ng ampalaya at saka damaw. Aw, di paano ba mga mag-aaway-away magkakapatid ay gumagala pala ito pala buhay. Aw, di ko sa saan pala napunta ito ay. Nakita ko din sa ilalim ng damuhan ng ampalaya ay. Aw.
Para hindi mag-aaway ang mga may-ari ng lupang iyan. Hinagala pala ang sukat ng lupa aw. Nakita ko din at natabunan na ampalaya. Hari nga guys, at kalahating timba na ang nakuha ko. Malapit na mapuno guys. So mabagal pa ako manguha niyan. Diig pa ako ng mga bata at nakapadalawang hakot na ito guys sa mga batang aray. Ay sa tutuli manguha ang gagaling. Iyakin na yung araw. Ay may isang timba pala ang guys, nakakalahating timba rin na ampalaya. Pawisan na at init na, mamaya na lang uli ang hapon guys ako manguha. So ayan guys, thank you so much sa inyo panonood.
Ganda ng puno ah.
Ayan guys ha, pawisan naman ako guys ha. Tingnan niyo naman. Sa ko nilabas na utong ayaw. <laughs> Labas na utong guys sa panguha ng ampalaya. <laughs> Tingnan niyo naman. Pagod, pawis, basang-basa ng pawis, labas ang utong oh. <laughs>